Mga ka-idol. Ayan. Mahulaan nyo ba kung saan po tayo eh? Ito, tayo sa C R upang maglinis po tayo mga ka-idol. Ayan, para manatiling malinis ang ating C R po. At yun, meron naman tayo C R na malinis yan po sa ilalim. Ito mga ka-idol. So yan ang gagamitin natin. Ayan. So, let's go mga ka-idol. Uh, shout out po muna sa ating po mga subscriber na yung mga sumusuporta sa atin din po mga ka-idol. Yan, salamat po sa ating lahat. Salamat po sa inyo mga ka-idol na wala pong sawang sumusuporta. Kahit na mababa pa yung aking maliit pa yung aking bahay, unti-unti naman pong tumataas. Yan, hanggang doon na yan mga ka-idol. Yan po. So, sandali lang po mga ka-idol, itatapon ko lang po yung basura. Yun. Yun po pala mga ka-idol. Uh, kung mapansin niyo po, kung mapunta niyo pong aking bahay, mapansin niyo ay yan, halo-halo yung video ko. Minsan nasa trabaho, minsan yun mga video ko nasa trabaho, minsan sa bubungan. Kasi ang ganap ko po talaga ang aking pong mga pinagagawa ay isang bilang isang maintenance. Kung may magpagawa din po ay yun po, ginagawa ko rin, lalo na sa mga bubong na may mga tagas, tulo sa mga bubong nila. Yun naman po, ganun din sa mga tubero yan. Ang kaya po natin gawin, nagawa po natin para yung mga ka-idol. Kung ano-ano lang po, kung ano man po napanood nyo dun sa aking mga pinag-upload. Yun po yun, mga ka-idol. Yun yung mga short video naman. Ano naman po yun? Pagka yung nagtatambay-tambay ako dyan sa... Oh, nakaupo yun. Minsan nagbibideo ako yung mga short, short video. Kasi hindi ba ako pwede magla-live eh. Kaya sa tulong niyo po at suporta pa ulit mga ka-idol. So ka-idol, asahan ko po at mga subscriber ko ay na patuloy din susuporta sa akin. Salamat po sa inyo lahat. Bye-bye.